Na-confirm ko na talagang nagsasama na sila.
So kinasuhan ang Olympic bronze medalist na si Eumir Marcial ng kanyang asawa kasi nga nalaman na nananakit pala itong si Eumir Marcial ng babae at yan ay ginawa niya sa mismong kanyang misis. Bukod sa nasabing pananakit ay nalaman din ni Princess Marcial ng kanyang asawa na niloloko lang pala siya nito. Kaya maagang nagtungo ang misis nito sa Pasay City Hall. Dala nito ang kanyang abogado upang magsampa ng kasong paglabag sa Violence Against Women and Their Children Act o V A W C at concubinage o pagtataksil laban kay Eumir Marcial. Ayon sa misis ni Eumir na si Princess na napansin umano nito ang pagbabago sa ugali ni Eumir pagkatapos ng kanyang kampanya sa Paris Olympics nung nakaraang taon. Salaysay ni Princess na hindi na daw natutulog si Eumir na kasama siya at gusto na daw nitong laging umalis, mag-club, magbar, uminom at magbarkada. Yun daw ang napansin ni Princess na laging gustong gawin ni Eumir hanggang sa nadiskubre na niya na may iba na palang babae ang kanyang mister. At sinabi nitong nalaman raw niya na nagkikita sina Eumir at ang bago nitong babae. Na-confirm daw niya na talagang nagsasama daw ang mga ito. Dagdag pa ni Princess na kinuha ni Eumir ang lahat ng savings nilang mag-asawa at ang masaklap pa kasi nalaman nito na nagpapatayo na pala ng bahay si Eumir para sa bago nitong babae. Tumutulo ang luha ni Princess habang nagsalaysay sa ginawang pangloloko sa kanya ng kanyang asawa na si Eumir. Dalang-dala ni Princess ang ilang mga litrato bilang ebidensya na umano'y pananakit sa kanya ng kanyang asawa. Mababatid na noong twenty twenty-one lamang nang magpakasal sina Eumir at Princess, kasunod niya ng pamamayagpag ni Eumir ng bronze medal sa Tokyo Olympics. Samantala, nabatid na itong si Princess Marcial din ang tumatayong manager ng Pinoy boxer. Si Eumir Marcial ay kasalukuyang lumalaban sa professional rank na ngayon may record na limang panalo at wala pang talo. Sa kanyang tatlong panalo ay sa pamamagitan ng knockout. Ngayon ay panawagan naman ng kampo ni Princess sa Games and Amusement Board na i-review umano ang insidenteng ito, lalo na na may mga testigo raw silang magpapatunay sa mga aligasyon. Ano kaya ang magiging tugon dito ni Olympic bronze medalist Eumir Marcial sa mga aligasyon ngayon sa kanya ng mismo nitong misis? Kasi nga dahil sa pangyayaring ito ay lubos na maaapektuhan ang karera nito sa sports ng boxing.